Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder sa ngayong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign off. For the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Angel Spirit, please give me information po. So there's a ten of Cups with a happiness. So some of you guys na magiging masaya at magiging maligaya na ang buhay mo. No? Mag-uumapaw na kaligayahan, mag-uumapaw na saya. No? There's something at home, uh, family gathering, homecoming, and there's a Five of Pentacles in reverse. Or nakaka-recover ka na raw for financial crisis or financial difficulties. No, naman yung mga bagay na pinagdadaanan mo po tungkol sa finances, makaka-recover ka na raw. And there's a Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na. No, parang makakapaghugas ka, may ibig sabihin dito, makakapagbayad ka na sa mga utang mo, sa mga hinuhulugan mo. No, and this is something guys with the Nine of Pentacles, with um, uh, financial um, security or financial windfall, na may pag-ulan ng biyaya. No, you have potential for abundance. No, ibig sabihin dito, kaya mong um, kumbaga palaguin, palakasin ang iyong finances, no? What is additional messages? Reference with a judgment for a wake-up call, or you need to pay attention, no, sa lahat na nangyayari sa isa paligid mo. And of course, there's something, the Seven of Cups, something um, confusion, na maraming mga bagay dito na maaaring naguguluhan ka, no? Maaaring nalilito ka, or maaaring din nadidistract ka, no? Kaya kailangan na matuto ka mag-focus, no? Matuto kang um, mag-disconnect from the world, no, with the judgment, para paalala sa'yo dito na huwag ka makikinig sa mga sa mga sasabihin ng iba, opinion, no? Nila dahil hindi dapat, dapat siya nakaka-apekto sa'yo with a negative, no, impact. No, kailangan alam mo kung paano mo sasalain, no, ang kanilang mga sinasabi. No, dapat alam mo kung ano yung paniniwalaan mo at hindi. No, hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga sinasabi nila against sa'yo. What is the Ten of Cups? No? Dapat yung mga sinasabi nila, hindi yan makaka-apekto sa'yo. No, kung ano naman yung mga bagay na sinasabi nila, ganito, ganyan. No, basta alam mo sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo, tag mo, meron kang motivation sa sarili mo na makuha mo yung bagay o may sa katuparan mo yon. Yun ang gawin mo. No, this is something with the Ace of Swords. No, there's a mental clarity and of course, there's something a victory. No, may, may mga bagay na magtatagumpay ka talaga dito. Bibigyan katuparan ng iyong mga um, ginagawa. No, magbibigay kaligayahan, nag-uumapaw na saya. And this is something the Nine of Cups, a wish fulfillment. So, some of you guys, no, minsan ka nang humiling, no, na makarecover ka na dyan sa financial crisis na yan. No, ngayon, makaka- makaka-recover ka na. Huwag mong sayangin yung opportunities na to para uh, mabago na ang iyong estado, sitwasyon, kalagayan sa buhay. What is the Eight of Cups? Represent with the Five of Wands. So see, kumbaga unti-unti na matatanggal sa'yo lahat ng mga bagay na nagbibigay komplikasyon. No? Marami kang kakompetensya, kalaban, ayun yung kailangan mong pakawalan at alisin sa buhay mo. No? Dapat marunong kang i-distansya yung sarili mo sa mga tao na yan. No? Hindi mo kailangan papasukin sila sa buhay mo kung itong mga tao na to hindi makakatulong sa'yo. No? What is additional messages? There is something the Ace of Wands. So there's something a new project, a new plan. So dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No, there's something the High Priestess for something hidden agenda or hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Na unti-unti mo raw matutuklasan lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, lahat ng bagay na to ay maaaring matuklasan mo, malaman mo na. No? And of course, there's a Seven of Cups represent with a Hierophant for lesson learned. Basta matuto ka na. No, huwag ka magpapadala sa mga tao na yan kasi, kasi dinidistract ka lang nila. No, ginugulo nila ang iyong concentrations. No, para mawala ka sa focus, mawala ka sa ginagawa mo, ganon. Or sa, um, sa gusto mong mangyari. No, let's see what is the Ten of Cups because the Ace of Swords. Represent with the Queen of Swords, clear the boundaries. See? Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa eksena mo. No, gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. Diba? Um, sinasabi dito, head over heart.
No, yung there's a Four of Pentacles for saving money. So for a meantime, guys, kailangan nyo nang mag-ipon, mag-imbak, no? Ngayong buwan na to, it's time na para uh, baguhin mo na yung maling sistema na nakagawian mo. No? Para hindi ka mabaon sa utang, para hindi ka mabaon sa problema, huwag kang mangunguna, no? O huwag mong pangungunahan yung mangyayari, no? Like for example, no, mayroon kang uh, inaasahang pera. Tapos, ipangungutang mo muna dahil ganito ganyan, may inaasahan ka na eh di nagmadali ka. Kin, ibig sabihin, nag-order ka na or kung ano man yung binili mo, no, sa bagay na yon, pinangunahan mo na. Then, of course, na nangyari, nagkaroon ng delay. So, ibig sabihin, naiipit ka sa situation. No, ang mangyayari, no, lalo ka mababaon sa utang. So, it's time na para baguhin mo na yung maling sistema. No, ngayon, um, it's either mahilig kang mag-order or gumastos ng kung ano-ano, no, pumunta sa kung saan-saan, no. Nandun tayo sa part na parang ma-unwind ka, ganun. Pero, kumbaga, may mga bagay tayo or priorities na mas kailangan natin kaysa sa gusto natin, no? Kaya kailangan matuto tayo mag-save for our future. What is additional messages? Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Dito aani ka, no? Dito ka aani ng mga biyaya, no? At pagpapala kung matututo ka, no? Na alisin, no? Ano man yung mga, ano man yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon, no? Kailangan mo, at yung sinasabi ko, 'di ba? Nakita mo 'yan, no? Ito yung pera. Inaasahan mong meron ka madudukot, may makukuha ka, no? E di, binuksan mo, no? Ayun yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon with the Five of Wands. No? Ganun yung maling kaisipan na kailangan mo ng baguhin with the Eight of Cups. No? Moving forward. No? Kailangan mo nang mag, kumbaga baguhin yung ganon, mag-move on or kailangan na alisin yung ganong situation. Now, there's a, uh, there's a Two of Wands by choices. You have the power to choose. No, ikaw yung mga bagay, ikaw yung pipili ng mga bagay na makakabuti sa'yo. No? Piliin mo ng uh, mas matalinong pamamaraan. No, alamin mo kung paano ka lalago at lalakas. And this is the chart with an action and movement. No, kailangan mo na magkaroon ng something uh, move, uh, pagkilos, no? At pagbabago sa sarili mo. Paalala sa'yo, maraming mga bagay na nangyari with the unexpected mo, with the High Priestess. Ito yun eh. Na sinasabi dito kanina na may inaasahan ka pero eventually hindi nangyari. Ito yung tinatawag na unexpected situations. No, na kailangan mong kumilos na, huwag kang aasa dun sa hinihintay mo. No, there's a possible kung hindi natuloy, edi malalo ka mahihirapan kasi nag-expect ka na pambayad mo yon or pambili mo yon pero ang ending hindi nangyari. So, kailangan magkaroon ka ng um, tawag dito, ng uh, protection sa sarili mo na alisin yung mga ganong uh, pananaw, no? Or nakagawi or nakasanayan. And this is something, the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. No? Napapalibutan ka ng toxic dyan. No? Huwag kang magpapadala. Ito yung sinasabi ko, no? Huwag kang magpapadala sa mga sinasabi ng ibang tao para lang may papatunayan ka or, may, or et cetera. Kung ano man yan. No? Basta matuto ka, no? Nililinlang yung iyong kaisipan, no? Basta mag-concentrate ka, ano ba talagang purpose mo. Matuto ka na sa ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, naranasan mo, no? Nakagawian mo. Ano man yung mga bagay na yan, kailangan mo nang mabago, no? Matanggal, maalis sa ganong kaisipan mo. Let's see, pagdating sa outcome, so there is something that Four of Swords, something in intuition. Makinig ka sa intuitions mo. Even your gut feeling, hindi ka ililigaw nito. No? Pili, alisin mo yung mga makakasugat at makakasama sa'yo. And this, this is something the Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Dahil din sa pag-iisip tungkol sa pera, no? The more na maghahatak ka ng negative, no? Magiging negative yung outcome. So, kailangan, ngayon pala mag-isip ka ng mga magaganda. Additional messages. So, there's the Moon card. Ito yung una, ito yung kailangan mong um, malantad sa sarili mo, no? Ito yung bagay o bahagi ng buhay mo na kailangan mo ng mabago, no? At ilalantad lahat ng katotohanan na dapat mong malaman at magtutupad sa mga pangarap mo with the dream coming true. And of course, there is something that death with an ending and a new beginning, no? Na ibig sabihin dito, piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo, tapusin mo na ano man yung mga bagay na maling nakasanayan at maling nakagawian mo. And of course, there is something, the Five of Cups, no? Disappointment, no? Kailangan mo na mag-take ng actions, no? Kumilos, gumalaw, no? Huwag ka mag-expect ng bagay na alam mong minsan pabago-bago, no? Ang nangyayari na di-disappoint ka, nagsisisi, nanghihinayang ka, ganito, ganyan. Kailangan mag-pay attention ka na may mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin inaadya at hindi natin, kumbaga, hawak pa, no? Yung posibilidad talaga mga mangyayari, no? Lagi mo titingnan yung um, look, uh, look at the bigger picture. At the same time, yung both side of the situation. Now, what if kung hindi mo makuha? What if kapag nagka-problema, dapat handa ka, may extra ka. Now, let's see. And this is something that Six of Wands more victory is yours. Magtatagumpay ka dito kung natuto ka na sa leksyon, no, na kailangan mapakawalan yung sarili mo sa negatibong mundo. Ibig sabihin dito, sa mga maling uh, paniniwala mo sa paligid mo, maling nakasanayan mo sa paligid mo, no, kailangan mo nang matuto, no, baguhin na naman yung mga bagay na nakagis na nakagawian mo. So let's see what is additional messages pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, shuffle muna natin. Diba? Para pasabog.
Okay. So there is a Three of Pentacles, no, about sa trabaho or negosyo, no? Collaborate clearly, no? There's something, um, communications and transactions. And this is something the King of Swords, no? Being wise, no? Intelligent. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Ito yung sinasabi kanina eh. No? Tamang daan. Nakita mo na there's something as signs, no? Na kailangan mong hanapin yung tamang daan. This is something the King of Swords. Putulin mo na yung mga nakasanayan at nakagawian. This is a strength with confidence. Kailangan lakasan mo loob mo, pakiramdaman mo. And of course, this is something the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng financial security, pangmatagalan na financial, and this is something the Page of Wands. No? This is something good news. No? Shocking news. May mga bagay na mabibigla ka, magugulantang ka, dahil makukuha mo na yung mga bagay na pangmatagalan. And this is something the Page of Pentacles. Invest wisely. No? Alam mo sa alam mo dapat kung ano yung ilalaban mo. Alam mo dapat yung ano mo yung um, bagay na um, pupundaran mo, no? Paglalaanan mo, no? Let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa love life, so there's something, the Six of Pentacles, there's a giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No? And of course, there's a star card, healing and recovery, na makaka-recover na raw kayong dalawa ng person mo. Or maaaring magkakaroon ng give and take talaga dito. And there's a Queen of Wands, no? Lakasan lang at kumpiyansa sa inyo sa pagsasama niyong dalawa. There's a Ten of Wands, no? Matatapos ang obligation and responsibilities. And this is something the Knight of Swords, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon at magsasucceed kayo together with your person. And this is something the Six of Swords with the transition. Maram, ito yung mga bagay na nakagawian at nakasanayan nyo with a toxic relationship, no? Ito yung kailangan mabago, no? Magkaroon ng respeto at disiplina sa isa't isa. So let's see, pagdating sa kalus uh, kalusugan, there's a tower moment for immediate changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, kailangan nyo nang iwasan yung mga nakasanayan nyo, unhealthy habits, no? Unhealthy lifestyle. And there's the King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi mo titignan kung ano yung magiging posibilidad or kung ano yung mga bagay na nararamdaman. Kinukulang ka sa water dito. Uminom ka ng maraming water, guys. And this is something the Two of Cups with a partnership. Parehas kayo na nararamdaman ng person mo kasi kung ano yung naka, nakasanayan, nakagawian yung kainin, yun yung nangyayari. So, kailangan nyo umiwas sa mga unhealthy foods, no? Meron kayong mga maling nakasanayang kainin, no? And of course, there's a Magician for manifestation and of course, reflection. Ano man yung mga bagay na gagawin mo sa kalusugan mo, magre-reflect sa'yo. And this is the Hermit card, no? Kailangan nyo nang kumawala sa comfort zone nyo. Ito yung sa nagbibigay stress din, no? Yung comfort zone. And there's a Three of Cups, no? Yung mga mahihilig sa gimmick, no? Umiwas na kayo at the same time, no? Kinukulang talaga kayo sa water. I see.
Let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman with the magical fairy messages and advices, of course, sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, ang Pick a Card Yes or No, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Pipili ka sa tatlo na yan. Ano yung magiging sagot sa tanong mo? Dahil because malalaman mo yung sagot na yan sa dulo, no? Sa dulo ng reading na to. Kaya, kailangan subaybayan mo. So, let's see. What is the magical fairy messages and advices? Let's watch this. Okay. What is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. And there is a marriage. No? Some of you guys, maaring kasal kayo. No? There's a marriage or maaring ikasal na kayo and there's something, a daughter, may anak kang babae or maaring ikaw ay nag-iisang anak na babae or anak, anak kang babae. And there's an affirmation, always being, being positive and being optimistic. Di, di, di ba? Manatili kang positibo para uh, matanggap mo at um, ma-adapt mo yung mga positibong bagay, no? Ma-attract mo. So there is something, I told you, there is a toxic traits or toxic um, boundaries or toxic patterns. Sabi ko na nga ba eh. Diba? May toxicities na kailangan na mabago, matanggal, maalis, no? Nakasanayan, nakagawian. No, there's a detach with a coldness, no? Umiwas ka sa mga bagay na minsan ka na nanlamig or na parang nagbago, no? And there's a receive. Marami kang bagay na matatanggap pa. Marami kang pang bagay na matututunan pa. What is the synchronicities represent what? For synchronicities, there's the Empress card. Now, the Empress card represent a rebirth. No, meron dito, some of you guys, meron talaga mag, magbubuntis, no? And this is something, guys, with a reflection. See, I told you, lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No, there's a disconnect from the world. And there's a speaking truth. No, lalantad lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. With the Romance Angels, with a Mystic Love Oracle deck. A new love, renew hope. No, meron ditong bagong pag-ibig or maaaring maging bago ang pag-ibig nyo sa isa't isa. No, maaaring magsimula kayo muli. There's a magnetic attractions. No, maaaring malakas talaga ang karisma nyo sa isa't isa. And there's an here with the masculine energy. Maaaring mataas ang masculine energy mo or maaaring meron ditong um, Pisces na lalaki, no? Or maaaring meron ditong Pisces na babae at yung person mo is very masculine. Now, let's see what is additional messages with an angel's number.
What is the angel's number? Represent with a twenty-three. twenty-three. Represent with a there's some truth you're resistant to accept over and over again. Until you're tired and restrained beyond depressions, it take a decision to live life for yourself. Life is all about passions, then you make change and the world around you follow. So see, kung mababaguhin mo ang iyong sarili at iyong mundong ginagalawan, no, mababago ang sitwasyon na mangyayari sa isa hinaharap. Diba? Kung ngayon pa lang babaguhin mo ng mali sistema, nakasanayan, magbabago rin ang ikot ng kapalaran para sa iyo. What is the Money Move Oracle deck? And this something perfect fit, no? May mga bagay talaga na nakalaan para sa iyo. You're meant to be here, no? Kaya mo to napanood na reading na to, na tumugma sa iyo dahil may kailangan kang malaman, no? May mga bagay na kailangan mong matutunan. May mga bagay na kailangan mong pakakatandaan. What lies beneath with a hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Diba? Isang guide to ng ating angel spirit na kailangan mo ng pakawalan ng sarili mo sa toksisidad ng buhay mo. No? And this is like a game over. Tapos na. No? Wala ka na pang ibang, wala ka na para ipaglaban pa. No? It's all over na. And this is something don't want to hear it. No? May mga bagay na parang wag mo nang um, paulit-ulitin pa, no? Or wag mo nang um, ano na na marinig pa, no? Parang ganon. Ayaw mo nang marinig, ayaw mo nang uh, mangyari ulit yon. Parang ganon. So there's a shadow work represent what? There is a something spirit awakening. So, eto na yon, no? Namulat ka na, nagising ka na, no? Sa multo ng nakaraan, multo ng kahapon. Sit with your shadow, it's the way to enlighten. So, see, kailangan mong harapin kung ano man yung mga bagay na kinakatakutan mo. No, ano man yung multo na yan, ano man yung mga pangamba na yan, kailangan mong harapin yan dahil dun ka maliliwanagan. There's a clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation. Represent with a crossing over. Bridge the gap between your heart with trust. So, yung pagmamahal na yan, kailangan may tiwala at, at um, pagmamahal at, at um, yun nga, pagmamahal at tiwala sa isa't isa. Clarifying for life situation. And this something stand strong, stand strong, sorry. With defense, your shield, find strength inner preservations, guarding what matter most. Diba? Kailangan depensahan mo at palakasin mo ang iyong um, sarili, proteksyonan mo ang iyong um, sarili na palakasin mo ito, patibayin mo ito, at pag-ingatan mo ito. No, ano man yung mga bagay na mas, um, kung saan ka lalago, yun yung kailangan mong uh, mas pagyabungin. What is a part of the life?
There is a harmony, no? I open to the truth that I am the image of God, and within me lies the power to bring light into my life. I transform all, all the darkness within into light by releasing complaints, anger, and hate, hatred, and invite harmony into my being, embracing peace and balance in every moment. So, see, nagtitiwala ka na lahat ng bagay na ito ay pinapaganda at binibigay ang buong katotohanan ng ating Panginoon, na may mga bagay na, na para sa'yo talaga. No? Sa likod ng mga kadiliman, problema ang pinagdaanan, sakit ng naranasan, mayroong uh, kaligayahan at ngiti na naghihintay para sa iyo at tagumpay na maaaring iwagayway mismo ng iyong kamay. So guys, um, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a yes or no. Pick a card. Ito na yun, guys. Let's start with the number one. And there's a yes. Now, true north found, follow this direction, no? Ito yung bagay na, na natuklasan mo, natutunan mo, na, um, and of course, parang um, nalaman mo, no? Na kailangan mong sundin ang direksyon na tinatahak mo dahil nasa tama at um, maaring tama ang iyong nasa isip, no? At ginagawa, no? At magtagumpay ka dito, kailangan mo lang talagang uh, sundin na naman yung mga bagay na karapat-dapat. Number two, and there's a yes again. You get a lucky break. It is a successful venture. So, see, nakuha mo ang tamang pagkakataon. Nakuha, nakuha mo na yung tamang formula o tamang, um, of, uh, tamang um, solutions, no? At maaaring magtagumpay ka sa tinatahak mong landasin, no? There's a yes. Magtatagumpay ka. Number three, there is a yes again. You're on the right track. Ay, you're, you are right on time. Do it now. Seize the day. No? Ngayong araw na to, gawin mo na yung karapat-dapat dahil nasa tamang oras, nasa tamang panahon ka. No? Dahil itong bagay na to ay maaaring panahon mo. No? At itong bagay na to ay maaaring ipagkaloob na sa'yo. Takdang oras, takdang panahon, at tamang pagkakataon. Diba? Ipagkakaloob na sa'yo ang swerte at gantimpalang pagpapala ng ating Poong Maykapal. So guys, this is a monthly gabay for the month of for the month of July two thousand twenty-five for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman, di lahat makaka-resonate.
Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!